Di na pa minarami, bistayan. Gawin mo muna, bistayan. Bistayan. Guyodem di babakas jay. Basta karka. Ayos na yan. Patayo mo na. O, papatayo na. Hilain mo muna ngarud, o, ta guyodin mo muna. O, yan, o, di maganda siya. Ang nagkarinken. Galutan pay. Aligarutan ngarud. Nag-atidog to met. Dinadal mo ta ko tabaketen. Gumagawa po ng silungan yung pamangkin ko pa kasi hindi makapagtrabaho kung hindi
Pag wala sa silong.
Walang sa silong. Mainit kasi po ang panahon, mga brother.
31 degree.
Ano, nanginginig kami sa sobrang init.
Pag hapon naman, mga ka-brother, napakalamig, para kang nasa Baguio. Pag tanghali, grabe, para kang nasa impyerno.
Umagang umaga, mga ka-brother. Naliligo tayo ng pawis.
Ikaw dom ti deta kayo na nga kwa. Dayta. Usar mo ta utak mo. Di mabi. Puro ka banat na banat, di mo iniisip yung ano. Kahit puwit, kahit puwit, tinitira mo. Puwit ko yan! Bana sisigaw na nga yung babae. Tira pa rin. No, tayo mo na.
Ay! Tayo na sobrahan. Ay.
Eh, cellphone mo. Yan na lang, yan, oh, yan, oh.
Kaya ang puso ko.
Tama na, isang ikot.
Ano, baka makawala.
Okay na na. Ano, suitan. Oh, tayo. Tayo mo nga.
Ay, Akala ko ako.
dito. Hindi ikaw, tanga. Pilosopo kang minsan, ah.
Yeah.
Oh.
Ayan na, mga ka-brother. Tapos na.
Oh, yan na. Yan na yung silungan na ginawa niya. Ngayon, bubuhatin na natin doon. Oh, buhatin mo dyan. Dito ka sa loob, dyan. Ay, yak.
Malamig eh.
Oh.
Doon.
Mo una kamot nga. Kasta ka, kasta. Ay, okay, inam.
Hindi mo sinasabi.
Ito yung pay kam.
Ito eh.
Doon, oh, yan ang araw, ah. Oh, ayan, oh. Oh.
Uy! Oh.
Ayos na.
Sige. Sige, mga pampista yan.
I-ano mo yung mga yan para hindi malagyan ng dumi. Walisan mo pa. Eh, wala ba walis?
Meron.
May paa mo pa nag-ano mo. O, kinam nga talaga.
Tinutulak ko lang. Makapal eh.
Yung sipag talaga ng pamangkin ko, oh.
Grabe. Kulang na lang, kulang na lang asawa.
Yan o mo maigi, yan o. Kaya sipain kita eh. Sinabihan lang kitang masipag eh. Ngayon pa doon. Yan.
Hindi naman na malalagyan ko.
Oh, yan. Hindi, yung waradiwad na kita sakam. Magbibistay po kami mga brothers eh. Kailangan malinis.
Para malinis ang
Ayan. Hanggang sa muli, bye-bye.
Bye-bye.